So ayan, magandang araw mga boss. Uh, alin nga ba ang maganda, C T one fifty or C T one two five? So dito mga boss, ilalahad ko lang sa inyo kung ano yung kanilang pagkakaiba. So unang-unang pagkakaiba nito mga boss, yung kanyang karburador, uh, kay C T one two five ay piston type, pero kay C T one fifty ay diaphragm type. So yun ang isa mga boss. Kasunod naman ay yung kaniyang transmission. Yung transmission ni C T one two five at saka ni C T one fifty, mas low speed si C T one fifty. Siyempre, doon sa piston, yung displacement magkaiba, and then yung kanilang timing chain magkaiba rin. So, dito naman sa clutch housing, same issue, natatanggal yung clutch rivets. So, itong C T one two five na ito mga boss, isinabay ko na lang. Uh, ang, ang issue nito ay natatanggal nga yung rivets. So, humahalinghing na to, kaya nabuksan. So, ito yung isang problema ni C T one two five. And at the same time, kay C T one fifty, pwede ring mangyari kasi parehas lang siya ng clutch housing. So, rivets ng clutch housing ang nagiging problema. C T one two five, C T one fifty, yan ang kalimitang problema sa clutch housing. At halos kalimitan naman talaga ang nagiging problema nito, clutch housing. Kapag ka humahalinghing na ng konti, pabaklas nyo na kasi tanggal na yung isang rivets na yan. So susunod na yung kabila hanggang sa maubos, hanggang sa masira na yung buong clutch housing kapag ka yung gear ang, uh, nagkabungi. Uh, isang buong clutch housing na yung papalitan ng mga boss. So kaya yan humahalinghing, ay sumasayad dyan dyan sa may inhibitor mga boss. Dyan sa may selector, sumasayad na yung gear. Kaya pag nagpindot kayo ng clutch, para may sumasayad, sinyalis na yon, kailangan nyo nang ipabaklas para hindi lumaki yung sira. Kasi kapag kaya na pinatagal ninyo mga boss, yun nga, masisira yung buong clutch housing. Mas mahal, sa, uh, mas lalakas yung halinghin yan kapag ka pinabayaanan nyo pa. Kaya yon, kaunting problema, kailangan mabaklas nyo na yung clutch side. Para yung clutch rivets nga mga boss, yan tulad nyan, ay mapapapalitan nyo na. Kasi mura lang naman yung pagpagawa niyang clutch rivets kumpara doon sa isang buong clutch housing na bibili kayo kapag ka umabot na sa puntong yung tatlong rivets ay natanggal. Tapos isa pang issue ni C T one two five, C T one fifty, needle bearing mga boss. Ah, yun, yun pa yung isa. Kaya meron naman tayong mga solusyon doon sa needle bearing. At naglalagay tayo ng extra oil passage para mabasa ng uh, direkta yung uh, needle bearing ng langis. Kaya sa C T one two five, C T one fifty, may modification tayo mga boss para sa needle bearing. So yun, uh, yun ang isang uh, ginawa natin kay C T one two five at C T one fifty. Ma-, na-discover na natin yun mga boss, yung oil passage na yun. Tapos ito ang kagandahan, kung ako ang tatanungin mga boss, kay C T one fifty ako. Although diaphragm type, pero ang dami niyang magagandang, uh, features. Kasi yun nga, doon sa kanyang karburador, syempre diaphragm type, uh, pwede natin i-convert to ng piston type. Uh, tulad doon sa kanyang boxer, pang-boxer mga boss, pwede yun dyan kung piston type ang gusto niyo. Tapos yun, ang pinakamaganda rito mga boss, uh, medyo low speed, napaka low speed na ni C T one fifty kumpara natin kay C T one two five, kasi yung kanyang first gear ten thirty-one ang combination mga boss. ten teeth sa input, thirty-one teeth sa output. Yun yung kanyang gear ratio. So napakalaki ng diferensya niyan kung ikukumpara natin kay C T one two five. Ibig sabihin, first gear pa lang, uh, napakalaki na ng pinagbago. Tapos lumaki yung displacement. Second gear naman mga boss, uh, nabago rin yan. Kaya lang hindi na sing layo nung sa first gear. And then halos papunta na rin doon sa fifth gear. So ang pinakamaganda mga boss, uh, pwedeng pang-ahon, pwedeng pampatag kasi five speed naman to. Uh, kumpara nga natin, kung pag kukumparahin natin si C T one two five, C T one fifty, napakalaki ng, uh, diferensya sa batak, sa ahonan, sa tining, sa lakas. Kasi mataas ang displacement, uh, low speed yung gearings kumpara natin kay C T one two five. Pero halos kalimitan naman ng tigas ng pyesa nito kay C T one two five at C T one fifty kasi iisa naman yung man-, manufacturer nga niyan mga boss, iisa yung tigas niyan. Uh, pwede pa rin maging issue dyan kapag ka napahigpit yung kadena, maputol yung shaft transmission. So C T one two five, C T one fifty parehas lang, shaft transmission kailangang ingatan. So yun, kung ako ang tatanungin, C T one fifty tayo mga boss. Nasa sa inyo na kung alin ang pipiliin nyo.